Alam nyo, nakakairita yung mga taong pinahiram mo ng maayos pero hindi marunong magbayad ng maayos. Hindi lang nakakairita, kundi nakakagalit din. Kasi nung kailangan-kailangan nila yung pera, 'di ba, naawa ka, pinahiram mo, dahil nagtiwala kang magbabayad sila. Tapos ngayon, na ikaw na yung nangangailangan ng pera, biglang parang kasalanan mo pa na sinisingil mo sila at kasalanan mo pa na kailangan mo na yung pera. Nagigets ko naman yun eh, hindi araw-araw Pasko. Hindi araw-araw nasa ibabaw ka para all the time mayaman ka, may pera ka. For sure, at some point, isang point sa buhay mo, nag- nangailangan ka din na kailangan mo rin manghiram para matustusan kung ano man yung kailangan mong bayaran o bilhin. Pero kasi yung pangungutang guys, responsibilidad yan. It's a responsibility that needs an action. Kung pinahiram ka, ibig sabihin nun may tiwala sa'yo yung nagpautang na mababayaran mo yung hiniram mong pera. Ako kasi yung tipo ng tao na ayoko na nagkakagulo o nasisira yung relationship ko sa isang tao dahil lang sa pera. Kasi honestly, sobrang babaw nun. So to begin with, kung wala ka palang planong bayaran yun at hindi mo kayang bayaran, huwag ka mang utang. Dahil hindi maitatama na isang pang mali ang isa pang pagkakamali. Mas nagagalit lang ako sa'yo mismo. Siyempre, pinagpaguran ko yung perang yun. Tapos gagastusin mo. Hindi mo babayaran. Saan ka kumukuha ng kapal ng mukha?